Dapat, para wag ka matakot sa bagyo, malapit ka sa nagpapabagyo. Kasi may nagpapabagyo eh. Ganito ang nakasulat sa 25:32.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, "Narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa at bansa, at malakas na bagyo ay ibabangon mula sa kahuli-hulihang bahagi ng lupa. At ang mapapatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila'y hindi tataghuyan o dadamputin man o ililibing man, sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa."
Alam mo, kapatid, yung mga natural disaster, nasa kontrol ng Diyos yan eh. Nangyayari yan pagka ang tao napakasama na ang ginagawa para magpaalaala ang Diyos. Nagpapasapit siya ng natural disaster sa tao. Paalala yan ng Diyos para ang tao magbalik loob sa Kanya. Hindi lang natin naintindihan. Bunga yan ng sobra ng kasamaan ng tao. Hindi na kumikilala sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Pag-ibig.